Buti na lamang si Sawa ang nabaril at hindi si Christy, kaya nakalabas sina Christy, Tori at Jordan sa kwarto para tumakas na sila. Pinagalitan ni Jeff si Shaira sa katigasan ng ulo na pumasok ito sa loob ng building na sobrang delikado nito. Ang mga pulis na ang bahala sa pagligtas nila Christy, Tori at Jordan dahil wala silang laban sa mga kalasag. Ngunit hindi nakinig si Shaira at pumasok pa rin ito sa loob para iligtas si Jordan. Nagkasuntukan naman sina Jordan at Alakdan, ngunit walang laban si Jordan sa lakas ni Alakdan, kaya natalo siya nito. Dumating si Leon at silang dalawa na ang nagtutuos nito. Matindi ang kanilang laban at binuhos nilang isa't isa ang kanilang galit, pero nasaksak naman si Leon at natumba siya nito sa sahig. Sobrang natuwa si Alakdan dahil sa wakas mapapatay na niya si Leon, ngunit hindi naman makakapayag si Leon na magtatagumpay si Alakdan. Hanggat kaya pa niya, lalaban siya nito para sa kaligtasan ng kanyang mga anak at si Christy. Kahit ang kanyang buhay pa ang kapalit nito, basta lang mapapatay niya ang mga kalasag. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa asawa ng asawa ko. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.